So ayan mga idol, good afternoon po sa ating lahat. Masayang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, muli tayong mamamana. Bali, mamana tayo dito sa may Napla. Try tayo dito kung may sampa na. Tagal na tayong hindi nakakapamana dito. Sana makadilensya tayo. Tatabin lang mga idol, sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin. Let's go mga idol. So welcome back mga idol sa ating panibagong spearfishing activity. Dito pagkatapos natin mag-warm up, dumiretso na po tayo dito sa mga bahura. Dito habang pababa po tayo para silipin itong nakababag na biak na bato, bigla akong may nakitang lumabas na isang tribali. Kaya sinundan ko na lang itong tribali na lumabas papunta dito sa malaking biak. At dito akala ko na tuluyan na tayong iiwan itong tribali. Buti na lang pagkarating niya dun sa dulo, bigla siyang bumalik. Halos kadalasan ganito yung pag-ugali ng tribali pag nasa loob sila ng biak or butas, paikot-ikot lang sila. Dito hintayin na lang natin itong tribali na mapunta dito sa tapat natin. Dito tamang-tama. Dito talaga dumaan sa pinipistuhan natin, kaya pagka-close ng gap, pinana ko na. Salamat, ito yung unang isda natin sa araw na ito. Isang tribali or langog kung tawagin dito sa amin.
Dito ulit ko na na-open yung ating camera mga idol. Bali nag-ambush ako dito sa isang bahura. Salamat at hindi naman tayo nabigo. May lumapit na malalaking batfish kaya ito yung pangalawang isda natin. Yun, salamat at tumagos din yung ating shop. Pambihira, aksidente na naipit yung ating line. Kung pansin nyo, hindi nag-release ng maayos. Buti na lang at napakalapit talaga ng <laughs> isda kaya tumagos din kahit papano. Salamat, nakakadalawang isda na tayo, isang trevally at saka isang batfish. At dito pagkatapos natin na masecure yung ating isdang bayang, nagdive ulit ako dito sa kalapit na bahura. So nagtry ako dito na silipin itong pagitan ng dalawang bahura. Ang mga ganitong pagitan ng bahura mga idol ay maganda rin na tambayan ng mga isda. Kaya ito yung hinahanap ko tuwing nandito ako sa mga bahuraan. Bukod sa pag-aambush, sinisilip din natin to. At dito pagsilip po natin mga idol, tamang-tama, may laman na isang snapper, kaya ito na yung tinarget ko. Kaso nga lang parang nakalata sa atin yung isda kaya umiwas. Buti na lang may pagkamaamo din itong isda. Bumalik. Kaya tataymingan na lang natin to. Hindi rin kasi pwede na pasukin natin yung butas, gawa ng nakalata na yung isda. So hintayin na lang natin na umangat. At dito pagkaangat, yun, pinana ko na. Salamat. Napaganda ng patama natin na spine shot natin. Ito yung pangatlong isda natin mga idol. At dito mga idol, habang umaangat tayo, wala talaga akong ka-idea na mabubunot pala itong isda natin. Hindi pala bumuka yung ating shop. Gawa ng napasukan pala ito ng tinik nung tamaan natin yung isda.
At dito mga idol, tiningnan ko yung ating shop kung ano yung problema, bakit hindi siya bumuka. Yun pala, napasukan pala ito ng tinik, kaya pala naglock. Kaya dito, tinanggal ko yung nakabara at inayos ko ulit yung ating pana, nireload natin. At dito mga idol, binalikan na natin yung isda. So instead na hawakan ko na lang itong isda, pinana ko na. Napansin ko kasi na buhay pa yung isda, maaari pang pumalag pag hinawakan natin. Wala kasi tayong sapat na hangin para makipaghabulan dito sa isda kung sakaling pumalag kasi kulang tayo ng pahinga, nakakaramdam tayo ng pagkapagod kaya nanigurado na tayo. At dito mga idol, sa dive natin ito, dito na tayo sa may kulapuhan, medyo mababaw lang ang spot na ito. So magsasagawa tayo dito ng ambush. So mag-abang-abang tayo dito sa mga isdang dadaan na pwede nating mapana. At dito, pakababa natin, tamang-tama may napadaan na tatlong samaral kaya ito yung napana natin. Kadalasan talaga mga ganitong isda yung dumadaan dito kasi paborito talaga nilang pagkain itong mga kulapo. Paborito ito ng mga samaral or rabbit fish. At dito mga idol, umabante lang ako ng ilang metro sa napanaan natin ng samaral. May nakita ako ditong butas kaya sinubukan ko itong silipin. At dito pagsilip po natin, tamang-tama may nakita akong maitim na grouper kaya dahan-dahan ko itong nilapitan para hindi mabigla. At dito pagka-close ng gap, pinana ko na.
Yun, salamat. Tinamaan natin. Dito lang pala tayo makakahuli ng grouper sa may mababaw.
Salamat, Lord. Thank you.
At eto, pagkatapos ko mamana dun sa may mga kulapuhan, so nagpasya ako na puntahan itong spot natin dito sa may mga bahura. Medyo hapon na, halos palubog na ito si Mr. Sun. Dito habang pababa ako, may nakasalubong akong grupo ng mga matambaka. Napakadami nitong matambaka mga idol, kaya medyo napatigil muna tayo. So tiningnan ko dun sa hulihan kung may humahabol ba na malalaking isda. Kaso parang wala tayong napapansin na kakaiba sa kinikilos ng mga matambaka, kaya nagpatuloy na lang tayo dito sa pagsilip sa pagitan ng bahura. Dito pagsilip natin, tamang-tama may nakita tayo ditong mga samaral. Kaya ito yung tinarget natin. Pasensya na kayo, medyo hindi maklaro yung mga isda na napapana natin, lalo na pag ganito na nasa loob sila ng butas. Salamat at makadagdag tayo ng samaral.
So ayun mga idol, bali, pumagilid na tayo. Hapon na. Siguradong gagabi na naman tayo ng uwi nito. Salamat. Nakadilisya rin tayo. Yung mga nahuli natin na idol. Yan. Thank you Lord. Napakalaking blessing na ito mga idol. Makakapangbenta na tayo. Tapos may pangulam naman tayo. Libre na.
So ayun mga idol, at tabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. <laughs> Ginabi na talaga tayo. Salamat at nakahuli tayo ng itim na grouper. Napakalaking blessing na. Thanks God sa biyaya at may pangbenta na naman tayo. Bali ito yung mga pambenta natin. Try natin kiluhin kung ilang kilo. Yun, mahigit 2 kilo. 2.2 kilos. 2.2. Tapos ito naman yung ano natin. Bihira ito. <laughs> Buti lang maganda yung tama nito mga idol. Yun, 1 kilo. Kasi nabunot. Napasukan pala ng tinik yung ating flapper kaya hindi bumuka. Bintanin natin tong mga samaral natin. Yun. Kiloy natin lahat itong mga pambenta natin. Kung ilang kilo. Yan, 4.5. 4 na kilo yung 4 na kilo at kalahati mga idol yung ating pambenta. Meron tayong 900 pesos. Bali, wala pa dito si tatay. Bukas na babayaran yan. Ito naman yung pangulam natin. Napakalapad na bayang. <laughs> Sulit na naman yung pangulam natin. Pang dalawang araw. <laughs> Ginagawa ko dito, iniihaw ko yan. Oh, isda, baby. Yun. Mahigit 2 kilo, malapit na mag 2 kilo at kalahati. Be. No.
Bita.
Oh.
Panaka. Umang.
<laughs> Oh, waray na. <laughs> Naghahanap siya ng ano, yung spider shell, umang yung tawag niya. <laughs> Yung ginagawa ko dito mga idol, iniihaw ko. Tapos yung tira sa unang kainan, inaano ko, hinihimay, tapos nilalagyan ng gulay, nilalagyan naman ng gata. Sarap, lalo na yung gulay na agitway kung tawagin dito sa amin. So, antabay lang tayo mga idol sa sunod na video natin. Maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Ano be?
Kanit papa.
Opo. So, mga idol, ingat na lang po tayo lagi and God bless. Bye-bye na kina idol, bye-bye.
Bye-bye, idol.
Eh, man <laughs> daw. Nagmemerienda. <laughs>